La la la. Ayan na, ayan na, ayan na, oh. Ayan na, oh. Ah.
In the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Yo! Good morning mga ka-ranger! Warisak, warisak! Welcome South Shore! Nandito kami sa South Shore ngayon. Ang daming tao. Oh, ang liit ng tubig mga ka-ranger. Narito na mga ka-ranger, oh. Dito na sila, ang aga nila. Tingnan nyo mga ka-ranger. Tingnan nyo sila. Ayan ang mga ka-ranger, oh. Oh. Oh, puta, lumulubog, lumulubog. Oh, lambot. Oh, lambot, oh. Lambot. Lambot, nalubog. Oh. Ito na yung mga ka-ranger, oh. Oh, ang aga nila, oh. <laughs> Aga, oh. Grabe, oh, ang aga. <laughs> Ay, dalawa ka-ranger, oh. Ay, saan pupunta? <laughs> Good morning, good morning. Good morning. Anong balita? Anong balita? Oo nga eh. Eh, oh, yun yung matinding <laughs> ranger eh.
Uy, kaway.
Oh. <laughs> Liit ang tubig. Ha?
Doon ka sa ano, no? Kain ka, no? Kita ka namin doon eh. Tatago ka doon sa may ano eh.
Saan?
May tawag dito, damuhan.
Oh.
Nandun ka nga kahapon.
Nasaan kayo?
Nandun din.
Saan?
Tago dito sa may kakahuyan.
Wala. Wala kayo doon?
Sa kaway.
Ano kayo?
May narinig kang ingay ng mga buti. Na mga buting ano, kukumpulan ba?
Wala. Wala.
Ah, doon ka sa kanan.
Ah, doon ako sa dulo eh.
Pa, ganun ka. Pataas ka.
Padulo pa ako doon. Papunta doon sa dulo.
Hindi ka pababa.
Pababa nga. Doon sa dulo doon sa...
Ah, pinakababa ka talaga.
Oo. Malapit sa pinupuntahan ni na Toto Roger.
Lagpas pa.
Ah, sa dulo kayo. Anong oras kayo umalis doon?
Wala na sasakyan mo pag alis namin.
Alas 2 ako umalis.
Oo, kami alas 4 na.
Ah, kung alam ko. May apat na yung mag-ama. Nakahuli ng apat. Ay, nandun nga kayo sa dulo.
Wala ka narinig na kumpulan ng mga buti?
Wala.
Ah, gano'n.
Umalis ako, nandun yung mag-anak na nakatent. Nandun nakita nyo. Yun. Nandun ako sa kalapit nun eh. Ay, naambon. Ambon eh. Isa lang na uli ko. Ano sa video? Ano? Kanina mo. Ah, ayan oh. Uy, may barko ka rin dyan oh. Tingnan natin. Anong laman yan? Anong shipment niya? Siya po? May siya po. Hulihin natin yan. Yan. Saan kaya yan? Papuntang Auckland? Ka-ranger. Lamig nga eh. Oh, yan, na-miss nyo mga ka-ranger oh. Lumabas na siya. Galing na eh. Ah. Ito pa oh. Ito pa isa oh. Ito malupit. Ito ang pinakamalupit. Talagang ranger to. <laughs> Dito ako sa dulo. Pupunta ako dito pag may nakakahuli na. <laughs> Lalo naman ito. Oh, tama naman ang mga ranger ang pain niya oh. Jollibee Chicken Joy. Oo. Ah, ayan, ayan tao na yan oh. Matindi rin yan. Tirador din yan ang kaway. <laughs> Ranger din yan eh. Liit ng tubig ano?
Mali?
Siguro may naglilimas doon sa kabila.
Saan?
Doon, may naglilimas doon.
Siguro nga.
Ah, lumiliit dito.
Kaya maliit yung huli.
<laughs> Hello, good morning. Ranger. Meron na. Saan ka nakadali kahapon? Bro? Saan mo nadali?
Maliit na nung matanggal ang bituka.
Sa, dito? Dito, ganda ng manguha ng tahong doon sa ano, sa Godly. Liit ang tubig ah. Oh. Laki ng barko oh.
Yung barko mga ka-ranger, oh. Hanay-hanay sila, oh, dami. Wala kaya ang hangin to.
Saka, ano, bilis na ano dito ng pagal laki.
Ha? Na naman?
<laughs> Hindi namin kinuha.
Na naman?
Bilis na.
Katulad nung nahuli natin noon.
Kulay itim.
Ay! Iba yung klase yun. Sus! Lakas ng hangin mga ka-ranger. Lakas, lakas. Lakas! Pangit! Ah! Sus! Binabagyo na kami dito! No, umabagin. Yan! Go! Lakas ng hangin! Lo! La! La! Bakit lumakas? <laughs> Gigi! Gigi! Dandahan lang bro, at maliit yan. Yung ano yan, pangkaway lang, panghiring. Ano kaya yan? <laughs> Nandiyan pa yata. Ano ba yan? Ano kaya yan? Manok lang ka ang pain ko niyang maliit. Kaway naman ano yan. Huwag mong persahin. <laughs> Maganda yung taga niyan. Yung pula na ano. La la la. Ayan na, ayan na, ayan na, oh. Ayan na, oh. Ah, ah. Ah, maganda ang sabit. <laughs> Ah. Ayan, nadali natin. Ah, maliit na sabit, oh. Okay na. <laughs> Bagya ang sabit. Ah. Ano? <laughs> Ano na? Ka-ranger!
Nadali ng panghiring, oh. <laughs> Liit. Taba, oh. Bilog. <laughs> Dali ng panghiring. <laughs> Ha? Ay, manok. <laughs> Oh, nadali ng bahagya, oh.
Tanggalin, videoan ko nga.
Oh, video.
Video.
<laughs> Dali. Oh! Uwi ka na! Ala! Ala, ala ka na! <laughs> Ah, dali ng panghiring. <laughs> Ah, takaw eh. Oh.
Kala mo ha, ngayon ka lang bumali ha.
Oh. Oh. Yeah.
Dari ka ngayon.
Oh.
Kulang pa na.
Ah.
<laughs>
<laughs> Bilog na bilog oh.
Sarap ng ihaw.
Ay.
Sarap na sarap pang ihaw.
<laughs> Pupuntahan ko ito mga ito. Ano? Nasa... <laughs>
Parang nasa kay Kuya.
Dali! Takbo, takbo! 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 <laughs> Bisita tayo.
Sabi ko lang sa tabi no.
Ay, ang lakas ng agos. <laughs> Asabitan ng maliit na panghiring ah. <laughs> Oh, puta, dami na oh. Yan, ang huli oh, ng mga ka-ranger. Grabe talaga. Oh, tirador. Kaway. Nasabitan ng kaganon doon sa labi oh, ng panghiring na maliit. <laughs> Hindi makalis. Madisgrasya.
May ano ka na, pahay.
Ano kayo na, bes? Grabe ang huli ng mga ranger oh. Alastek. Tirador oh. Ito ang pinaka-tirador talaga dito eh. <laughs> Ito ang tirador eh. Tandaan niyo itong pagmumukha ito, tirador to. <laughs>
Sabi ko, akin na, tuwi na ako.
Okay, huli-uli ako ng isa. Ayun. Pauwi na kami, mga ka-ranger. Tanghali na. Gutom na. Ayan.
Ayoko ka talaga.
Kita ka sa kanina yung ano.
Ha? Ah, dollar, dollar.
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 <laughs> Dollar, dollar.
Pag nakayuko ka talaga eh.
Ayan, Dollar, dollar, dollar yan, dollar.
Oh, ayan, dollar. Nakayuko ka talaga.
Yan. Dollar.
Saan makikita?
Pauwi na kami, pauwi na. Gutom na. Kahuli ng isang kaway.
In the eyes of a ranger, the unsuspected stranger better know the truth
Uwi na kami, uwi na. Ah. Lakas ang hangin.
'Cause the eyes of the ranger are upon
Ah, uwi na kami.
any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you. 'Cause that's where the ranger's gonna be. If you see him coming round, the
Uwi na kami, mga ka-ranger.
For a ride. 'Cause in the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you. 'Cause that's where the ranger's gonna be.
Kaya nakadali doon sa sasakyan ni Toto. Baka yung bus.
In the eyes of the ranger, suspected stranger, know the truth.
Tanggal daw ang gulong. Tanggal ang gulong. <laughs>
You see him coming round,
Ewan ko kung may insurance. May insurance yun si Toto siguro.
you ever take him for a ride.
Nabangga, nabangga ang sasakyan ng aking kasamang ka-ranger.
The eyes of the upon you.
Nabangga ang sasakyan. Nabangga ang lubot.
You do, he's gonna see.
<laughs> Nabangga daw sa lubot.
When you're behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Di ba parking ng bus yun? Parking ng bus eh. Yung hanay na yun.
In the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth, wrong from right.
Lapit na tayo. Lapit na tayo mga ka-ranger. Gutom na ranger.
He's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Dito ko nasimot yung ano na reel eh. Oh. Dito. Pang-ikot ng reel.
Coming round the outskirts of town, don't you ever take him for a ride. 'Cause in the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth, wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see.
Tingnan natin kung anong nangyari sa sasakyan ng ating isang ka-ranger. Ito oh. Nabangga daw ang lubot. Ano? Basag?
Atras siguro.
Atras?
Atras to.
Saan nang galing?
Tulak niya papunta doon eh.
Ay, galing dito.
Meron sa.
Yung bus ano?
Oo. Tapos
Ayan oh. Yung bus yun, nadali ang sasakyan ng ating ka-ranger.
Okay lang sana to.
Oh.
Tapos ito lang ang paano papalitan, oh.
Oh, yung ilaw.
Ito, kaya to, paano to.
Ay, ano lang yan? Tutulak lang yan.
Plastic naman. Oo, plastic lang naman yan eh.
Oo.
Konting init lang yan, Tapos yung pintura.
Yung ilaw. Oo.
Mga pan pa din yan. Nasa
Dito, oh, yung bus nga. Oh, ito oh. Yung ano ng bus.
Sinadya yata. Atras.
Atras.
Hindi, lagpas na. Ilagpas eh. Yung kanila dapat doon pa yan eh. Ang bus eh. Di ba, pagka paano yan, lalagpas ng paano yung paano yan, yung karatula na yan. Yung bus sign. Di ba, ang sign palagi sa lagpas ng pan pa. Doon sila banda, ang parada nila.
Dito, dito yan eh. Na dito yan. Dito. Dito.
Yung panila.
Yung sign.
Oo, yung sign na bago sa paano yan ng karatula eh.
Hindi makalagpas yan.
Hindi nalagpas yan yung panila, ang karatula talaga nila.
Ganun na siya. Parang ikot na
Tapos babalik siya dun eh. Pag atras. Sadsad sa tabi ano?
Oo.
Bus ang nakadali.
The big bus did that.
Yeah. Yeah.
You know?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Already we have a number.
All the details.
Yeah.
Yeah.
Okay. He was clearly upset about it, so accident.
Yeah.
Oh, yeah.
I just thought I'd tell you, make sure you had all the details.
Ah, yeah.
It made a hell of a noise.
Yeah. <laughs> Yeah, thank you.
<laughs>
Pinapa niya, nakikita niya.
Oh, kita niya.
Kung wala naman pa.
Ah.
Kung baka hindi nag-iwan kaya lumabas siya.
Kala hindi nag-iwan ng details.
Oh. Lagpas na kasi yung bus dyan. Doon yan eh.
Yun yung itim na yan, yung asplto ba?
Oo.
Yung sakayan, hanggang dyan.
Doon ang kanila. Kasi yung sign, lagpas palagi yan eh. Sa baba sila ng sign ng kanila na paradaan. Kaya dito nung ano, parada.
Ayan, nadali ang
Atras yan. Kasi tinulak niya kung papunta na dito. Tayo.
Nadali ang sasakyan ng ating ka-ranger ng atras ng bus. Okay, mga ka-ranger, sige na. Oh, sige, bye-bye na. Bye-bye na mga ka-ranger. Uwi na tayo. Bye-bye na.
In the eyes of a ranger, the unsuspected stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.